Tayo po ay may makakapanayam at sabi ko nga sa kanya, makakatsikahan on the airwaves. Ang atin pong pag-uusapan ay tungkol po sa GSIS o ang Government Service Insurance System. Ako po, personally, sabi ko, this would be very educational for me dahil for the longest time ako ay nagwo-work syempre sa private sector. Ito ay may kinalaman mostly sa mga kababayan natin na nasa nagtatrabaho usually sa mga government agencies at sa mga departments. So tayo po ngayon in studio ay may makakasamang makakakwentuhan po natin. Nandito po ngayon si Miss Mercedita Irene Tayag, ang manager po ng Corporate Affairs Department ng Corporate Communications Office ng GSIS. Mama Mercedita, magandang araw. Welcome po sa DWIZ at Ronda Pilipinas.
Hi, Daryl. Magandang umaga rin sa iyo at magandang umaga rin sa lahat ng tagapakinig mo at nanonood sa Facebook channel.
Opo.
Oo.
Yes, opo.
Lalong-lalo na sa mga miyembro at pensyonado ng GSIS.
Ayun na. Sabi ko nga kay Ma'am, is it okay call you Ma'am Irene? Is it okay? Ano pa mas prefer niya?
Irene, you can call me Irene.
Ayan, ayan. Miss Irene, kasi sa akin, sabi ko nga, I've been hearing GSIS sa inyong mga news items lang. Pero I wanted to understand, dahil ang common understanding ko lang is parang ito yung parang kahalintulad ng Social Security System or SSS. Eh, ma'am, simulan natin ang ating kwentuhan by giving a background sa mga listening and viewing public natin, radyo, TV, and social media. Ano po ba ang mandato ng GSIS?
Okay, tama po yung sinabi ninyo, Sir Daryl. Ano? Ang GSIS po ay counterpart ng SSS. Yung ang binibigay na proteksyon ng SSS, pareho na ibinibigay ng proteksyon ng GSIS, pero ang GSIS ay nagbibigay ng proteksyon sa mga government employees. Opo, na sa panahong kailangan na nila ng tulong at hindi could no longer help themselves, andyan ang GSIS para bigyan sila ng tulong. So aside from that, ang GSIS din po ang nagbibigay ng proteksyon sa mga ari-arian ng gobyerno. Lahat po ng ari-arian under the law, lahat po ng ari-arian ng gobyerno dapat ay naka-insure sa GSIS.
Oh, okay. So hindi nila pwedeng kunin sa iba yon, na, lalo na kung government property to, basta dapat sa GSIS lang kukunin, tama?
Opo, opo. Nasa batas po yan. And meron din pong ini-offer na mga insurance products ng GSIS. Halimbawa, yung miyembro, meron siyang kotse na pang-private use, pwede niyang ipa-insure sa GSIS. Meron siyang bahay na gusto niya ipa-insure, fire insurance, pwede rin po yan sa GSIS.
Yes. Okay.
At hindi lang po ang miyembro ha, pati yung mga kamag-anak nila, yung kanilang magulang, anak, kapatid.
Dependents. Oh, that covers. So ito, nagwa-wonder ako. Sa GSIS, covered din ba dito yung mga, ano ma'am, yung mga Appointed or elected officials natin or it's a different situation?
Pareho po, cover din po sila.
Ah, parehas.
Opo.
Oh, okay. Pero Sige, ma'am.
Yun lang Yun lang hong mga constitutional commissions, yung may mga sarili ng batas kaya tulad ng military. O, sila po ay may sarili ng batas, so hindi sila covered ng retirement ng GSIS.
Ah, okay.
Yung iba po ay ano lang po, life insurance. So nagbabayad sila ng premium.
Oh, okay.
Alam niyo, ang premium kasi na binabayad ng mga government employees sa GSIS ay 9% ng kanilang sweldo.
Okay.
So yung 9% na yon, tinutumbasan ho yun ng kanilang ahensya ng 12%. So all in all, ang naiuhulog po ng miyembro na employee at employer sa GSIS ay 21% ng kanilang sweldo.
21%.
Kaya naman po, pagdating ng retirement, talagang tuwang-tuwa ang mga pensioners.
Oh, yes. Oo.
Bakit? Kasi they can get as high as 90% of their AMC, average monthly compensation for the past 3 years ng kanilang employment.
Wow.
Di ba malaki po 'yon.
Oh.
So unlike po doon sa ibang ano insurance, government insurance firms, hindi niyo po makukuha yun kasi meron silang cap o limit.
Ah, okay. So may limit siya.
Oo. Dati po may limit din ng GSIS, may AMC limit din ng GSIS na 17,000, pero ngayon tinanggal na po yun.
Oo. Oh, at least.
I think it was in 1990, 1999 when it was removed.
Aha. Removed.
Removal.
So talagang <laughs> nasusulit ng mga government employees natin, lalo na mga retired government employees natin. Talagang sulit na sulit. Lalo na, syempre, depende din naman yon sa kung ano yung salary grade nila sa magiging contribution, di ba, ma'am?
Correct. So ang pension mo ay nakasalalay or nakadepend kung ilang taong ka na sa gobyerno, kung magkano ang sweldo mo.
Oo.
So yon.
Yun.
Tapos ang mga, kung gusto mong tanungin naman kung ano-ano ang mga benefits.
Ayun, exactly.
Oo. Mga benefits.
Sige, go na tayo doon sa benefits.
Okay.
Kasi mamaya, sabi nga parang this couldn't come at a better time, which is right now, lalo na rainy season. Kasi mamaya pupunta rin naman ako doon sa usaping mga, well, pag sinabi insurance, there are loans din. Pero sige, doon muna tayo, ma'am, sa mga benefits na pwede nila makuha.
Sa mga benefits.
Oo.
Oo. Ang GSIS po, kasama mo yan. Magmula umpisa, pagka for day one of your employment sa government, insured ka na.
Wow.
Oo, insured ka na. So ang insurance po ang death insurance po, nako, death ka agad, ano? Mamaya na yon.
Oo. <laughs> Sige, sige.
Oh, retirement muna ang buhay.
Doon tayo sa buhay. Oo.
<laughs>
<laughs> Yung sinasabi ninyong mae-enjoy kasi marami tayong mga kababayan na mga nasa government, mga government agencies na nakikinig din sa atin ngayon at nakatutok na baka mamaya iba eh papalapit na ang kanilang retirement within this year, siguro sometime soon by next year. Eh ano nga ba ang mae-enjoy namin sa aming mga <laughs> retirement benefits na meron?
Okay. Pagka ikaw ay 60 years old na at naka 15 years ka na sa government service with premium, nakahulog ka ng premium, pwede ka na pong mag-retire. Oho.
Okay.
Oho. So, katulad ng binanggit ko po sa inyo, it can be as high as your As 90% of your average monthly compensation in the past 3 years.
Yes, oo nga.
Depende ho sa ano po, sa inyong naihulog at depende rin ho sa haba ng panahon na inyong pinagtrabaho sa serbisyo.
Sa hulog, oo. Ay, yes.
Pero kung ikaw ay wala pang 60 years old at gusto mo na mag-resign, gusto mo humanap ng iba pang trabaho outside of the government, may makukuha kayong separation benefit.
Ah, okay. So hindi talaga, hindi mababalewala yung ihuhulog ng isang from a public or government employee na gustong lumipat sa private institution or private employment. They still get something out of dun sa mga naihulog nila.
Opo. Opo. Tapos,
Even the, ano, sorry ma'am, even na may sabihin natin around 1 to 5 years lang ang magiging stay nila sa pagtatrabaho sa government?
ay, hanggang 3 years po.
Ah, 3 years.
Halimbawa po, naka 3 years ka na sa gobyerno, entitled ka sa separation benefit. Pero kung naka 1 year ka, makukuha mo yung cash surrender value equivalent ng hinulog mo.
Ayun, okay. Ah, okay.
Doon sa, pero hindi ho yung exact ha. Siyempre, meron na hong mga factors na magde-determine kung how much yung ibibigay sa'yo.
May mga, yes.
But then, you still refund in a way yung mga nahulog mo through the cash surrender value.
Okay. Eto medyo, nung nakita ko to, I wanted to know kasi sa ibang tao, ang understanding nila pag sinabing loan, sakit sa ulo minsan <laughs> kasi may mga singilan and all that stuff. Pero ito, sa inyo po ay Ginhawa Loans Bundle Program. Eh, pwede nyo bang ikwento sa amin, Miss Irene, kung ano bang meron dito sa Ginhawa Loans Bundle Program po ninyo?
Oho, ito pong Ginhawa series na tinatawag namin, Ginhawa Bundle. Ito ho yung mga loans na parang cafeteria ho ito. Piliin mo kung ano yung, pili ka kung anong ulam ang gusto mo.
Oo, may choice.
Kung ano yung, yes, may choice ka.
Ayos.
Number one, kung ikaw ay baon na sa utang, alam mo karamihan ng mga, hindi lang naman government employees eh, oo.
Actually, <laughs> kahit private eh.
Kasi, oo, kapit sa patalim, sabi nga nila.
<laughs>
Merong mga naglo-loan talaga sa mga private lending institutions, meron din sa ibang lending institutions na hindi rin private, public din, outside of GSIS.
Yes.
Kung minsan baon na sila. So, hindi na sila, lunod na. So, kailangan nila ng tulong, kailangan nila ng sasagip sa kanila. Dito papasok ang GSIS.
Ayun.
Through yung sinasabi ko sa inyo na dating MPL Max, ngayon ay Ginhawa Max Buyout Loan.
Oh, okay.
Ang gagawin po ng GSIS, pagsasama-samahin yung loan kung ikaw ay mag-a-apply, ano, at iba-buy out doon sa mga pinagkakautangan mo, iba-buy out.
Ah, okay.
So, ang mangyayari, parang gagawin, ita-transfer mo from the other lender sa GSIS yung loan mo.
So, ang mangyayari, bababa yung interest, 6 to 7% na lang, hahaba yung payment period, 10 years na, 10, hanggang 10 years.
Okay. Apo.
Ayun. Tapos, nakakasiguro ka pa na nababayaran mo kasi ang pagbabayad po sa GSIS, salary deduction yan.
Yes.
Hindi mo pwedeng ma-miss kasi salary deduction unless hindi mo pinadeduct. Pero hindi, kasi ngayon ang loan sa GSIS, nakapirma na ho yung agency authorized officer mo.
Oo. Okay.
Pagka nakapirma yung agency authorized officer mo, kapag ka na-approve na yung loan mo, kasi pag wala yung pirma niya, hindi i-approve ng GSIS. Ibig sabihin, responsable po siya sa prompt na pagbabayad ng premium, ng amortization.
Yes. And it goes along, ma'am, kasi ito ay diretso ng ibabayad dun sa mga pinagkakautangan.
Correct.
Kumbaga, wala nang middleman na sabihin natin yung mismong miyembro o yung mismong empleyado na merong nag-avail nung benefit na yun, hindi na didiretso sa kanya. So, mas magiging less stress na ito eh. Sa dami ng iniisip ng mga kababayan natin, ng mga empleyado, dediretso na dun sa institution, worry-free na sa kanila ito.
Opo. Tapos, opo, babayaran ng GSIS dun sa institution through the loan. And then ikaw naman, babayaran mo syempre ang GSIS dahil umutang ka sa GSIS yung pambayad.
Yes.
So, ibig sabihin nun, secured na, may pambayad ka na. And then, pagdating ng retirement mo, dahil nga binabayaran mo sa GSIS yan, buo yung retirement mo. Yun ang ano talaga namin goal ng GSIS eh, na ma-enjoy ng mga miyembro yung pinagtrabahuhan nila, yung hinulog nila.
Wow.
Kasi parang savings siya, di ba? Naghulog ka sa GSIS, o di sige, yung ibang hindi mo panghulog, gastahin mo sa iba, basta ito nakalaan para sa retirement mo.
Yes. Then once you retire, <laughs> enjoy.
Once you retire, buo mo matatanggap. Noon ho kasi hindi ganun eh. Bali, dahil kinakaltas po yung mga utang nila at hindi nila nababayaran dahil nga na-overlook, eh, maliit na lang ho yung ano, yung nagiging proceeds nila.
Ayun.
Pero ngayon ho, hindi na. Sinisigurado po ng GSIS na nakapirma po yung lahat ng dapat pumirma para talagang mapilita, ma-force na maghulog po at magbayad ng utang nila.
At the end of the day, it's securing your future din naman kasi na hindi ka na mag-aalala at mai-stress pa sa mga dapat mong bayarin.
Very right. Solid.
Oo.
Tama, tama, tama yan, Sir Daryl.
Ngayon. Ngayon naman, Miss Irene, punta tayo sa sitwasyon natin na tag-ulan na tayo. So, alam mo naman natin, pag sinabing insurance, karamihan sa mga kababayan natin, di naman, syempre, knock on wood, na wag naman sanang masalanta sila ng mga kalamidad tulad ng malalakas na mga pag-ulan ng habagat at mga bagyo. Eh, ano bang maibibigay po ng GSIS sa ating mga kababayan, sa mga miyembro po ninyo bilang assistance or ano po pwede nilang i-avail para hindi sila gaano nagwawari lalo na pag may sakunang nangyayari sa atin?
Opo, tama ka dyan, Sir Daryl. Alam mo naman ang Pilipinas, di ba? Ulanin, bagyuhin, bahain, dahain din ng earthquake.
<laughs> Tambayan tsaka daanan ng bagyo. <laughs> Yes.
So, dahil dyan, sinigurado ng GSIS na talaga may financial assistance na maibibigay sa mga government employees na emergency loan.
Aha.
Sa emergency loan ho, kapag ka meron ka ng dating emergency loan, ang mauutang mo ay 40,000.
Wow, oh, so parang ano ba to? On top or iba pa ito, ma'am?
Ito na yun. Ito yung kaya 40,000 kasi 20,000 lang dapat eh.
Ay, ito, yan na yun.
Kaya lang, kung may utang ka, pambayad mo yung iba sa utang mo.
Ah, okay.
And then, yung 20,000, kapag ka naman wala kang, hindi ka magre-renew, bago ka palang maglo-loan. So ito po ay ang mga qualified na borrowers po dito, yung mga miyembro, hindi lang miyembro ha, pensyonado rin na nakatira, yung mga miyembro nakatira o nagtatrabaho sa mga calamity areas.
Okay. Oh.
Dapat na-declare na calamity area yung area mo. And then, yung dapat din, ikaw ay yung matitira sa sweldo mo kapag ka nagbayad ka na ng amortization, hindi bababa, yung net take-home pay na tinatawag, hindi bababa sa 5,000 na itinalaga ng GAA, General Appropriations Act.
Yes.
Bakit po?
Kaya.
Kasi alangan namang nag-a-amortize ka tapos wala ka ng perang pambili ng maibibili ng pagkain sa hapag ng pamilya mo, di ba?
<laughs> Exactly.
Ang mga pensioners naman dapat meron ding 25% na matitira sa kanyang pension.
Kasi mahirap din naman dyan, yun na nga, yung ikaw ay <laughs> mangutang ka na nga, kukuha ka na ng benefits tapos mababawasan ka pa, eh lalo kang mababaon eh, no?
Pambili ng gamot.
Mas lalo kang mafo-force na kumuha pa ng pera na hindi galing sa'yo, na hihiramin mo at mas lalo kang mahihirapan with that regards.
Justin, 12 million ang budget namin para sa members and pensioners na apektado ng pagbaha sa Kumalarang, Zamboanga del Sur.
Oh, wow.
O, dahil binaha ito, no? Ang deadline po na application para sa mga taga Kumalarang, Zamboanga del Sur ay sa susunod na buwan pa, sa July 9.
Oh, so may ample time pa pala since today is June 18. So roughly around 2 weeks pwede pang asikasuhin yon. Ngayon naman, medyo gigir na ako ng konti, ma'am, sa digital age. Kasi alam mo naman tayo ngayon mga Pilipino, talagang in na in na pagdating sa mga cellphone, sa gadgets, computer. Eh fully embrace na rin daw ng GSIS ang teknolohiya. At sa pagkakaalam ko, eh, magiging kumbinyente na sa ating mga kababayan, sa mga miyembro po ninyo na mag-apply ng kanilang mga benefits at loans dahil meron na daw pong mga mobile app at website na pwedeng puntahan. Tama po ba?
Tama po, Sir Daryl. Ito po yung tinatawag na GSIS Touch. Yung GSIS Touch, sa smartphone mo lang ito.
Oh, smartphone.
Oo, sa smartphone, kahit na iPhone ang telepono mo, Android, pwede kang mag-download ng GSIS Touch. Tama ho yung sinabi nyo kanina na sa GSIS Touch, pwede kang mag-apply ng loan. Pwede kang, bago ka mag-apply, pwede mong tingnan kung ano, magkano ba, tentative computation. Tapos, pwede mo ring makita yung Mga records mo sa GSIS, kailan ba ako nag-umpisang maghulog, ano na ba yung, magkano na ba yung nahuhulog ko, magkano ba yung life insurance ko, magkano ba yung matatanggap ko kung magka-cash surrender value ako, magkano yung retirement ko, kung magkano yung pension ko.
Ah. Mhm. Mhm. Yes.
Ibig sabihin, ano to, comprehensive record of your, comprehensive GSIS record mo po ito.
Wow, oo. Mhm. Tsaka talaga ano siya, Miss Irene, black and white, transparent na makikita mo in detail kung ano yung pwede mo ba makuha at kung ano na yung nakuha mo. Tama?
Correct, correct po.
Mhm.
Kaya yung mga nakikinig po dyan na wala pa pong GSIS Touch sa inyong mga telepono, ay nako, ang laki ho, you're missing one-third, one-fourth of your, one half of your life as GSIS members.
Mhm. Ayan. <laughs> Oo. <laughs> One half of your life. Mhm.
Kasi hindi ka na imaginein mo dati, gusto kong umutang.
Mhm. Oo.
Pero gusto ko munang malaman kung magkano ang utang ko. Pupunta ka pa sa GSIS dati.
Oh, yes. Mhm.
Pero ngayon, andyan lang. Araw-araw tingnan mo, magkano na ba magiging pension ko?
Ang importante, meron ka lang cellphone at internet. At syempre, yung account mo, pag sinign up mo doon, kailangan nandun, naka-ready para hindi na yung hassle na magli-leave ka pa, ikakaltas pa sa sahod mo pag nag-leave ka, lalo na kung wala ka ng leave credit, mga ganon.
Yes.
So, readily available na.
Correct. Tapos, di ba, pag mag-uutang ka na, ayun, uutang ka.
Mhm.
Doon ka magpa-file, nag-a-apply ng loan, and then doon mo rin malalaman kung approve na yung loan mo, makikita mo.
Mhm. Ayun. So at least, so ngayon, ang kailangan na lang gawin niya ng kababayan natin, ng mga membro ng GSIS, i-download na lang ninyo yung app at mag-register.
Yes. At hindi lang po mga members, pati mga pensioners.
Ah, pati mga...
Alam mo, yung mga pensioners may tinatawag na yung annual ano nila, personal appearance nila, yung tinawag namin appear sa GSIS kasi alam mo na, pinoprotektahan ng GSIS ang pondo.
Oo, yung mga, yes, oo nga. Mhm. Okay. Mm. <laughs> Yes,
Minsan kasi pumanaw na pala yung pensioner, kumukuha pa siya ng, oh, hindi pa dinideclare.
Hindi pa dinideclare. <laughs> Oo.
<laughs> Ang galing mo, tama.
Mm.
That's the more diplomatic way of saying it, na hindi kinukuha pa rin yung pensyon.
Mhm, ayun.
So, ngayon, kailangan magpakita ka doon.
Mm.
Dati pupunta ka sa GSIS, mamamasahe ka.
Mhm.
Pag namasahe ka, bibili ka ng pagkain mo, di ba?
Mhm. Opo. Mhm.
Mag-snacks ka, tapos maiipit ka sa traffic. Ngayon, hindi na.
Mhm.
Meron na tayong tinatawag na facial authentication.
Oo.
I-ano mo lang yung mukha mo.
Harap mo na. Parang nagsiselfie.
Oo, ipapakita mo lang yung mukha mo, tapos makikilala ka na niya at makikita niya na ikaw ay active pa.
Pagka-selfie, andun na. Mhm.
At tuloy-tuloy ang pension mo.
Ayun. At least very visible sa lahat, not just members, guys, sabi pati yung mga pensioners kasama na dun sa makakita ng kanilang mga detailed benefits. So ngayon ma'am, sa panghuli na lang po natin, pagwakas ng ating conversation ngayong morning, meron ba kayong gustong i-share na mensahe o paalala sa lahat ng ating mga kababayan, mga members at pensioners na under ng GSIS at kasama yung mga programs ninyo, ma'am? The floor is yours.
Opo, ngayon po ay digital age na sa mga miyembro at pensyonado ng GSIS.
Mhm.
So mag-download na po kayo ng GSIS Touch at para ma-reap po ninyo yung mga benefits ng GSIS, ng digitalization, di ho ba?
Mhm. Mhm.
Kailangan ho sumabay tayo sa panahon, kundi mahuhuli tayo. So meron ho kami mga digital centers ang GSIS.
Aha.
Nagtuturo po kami kung paano gamitin, paano mag-download ng or paano mag-install ng GSIS Touch. Pwede po kayong pumunta doon initially. And then pwede na ninyong gawin ito sa bahay.
Ayun. So yung mga numbers, sites at mga pages po ng GSIS, ipopost din namin po iyan sa aming Facebook page, sa social media accounts namin sa DWIZ para yung mga kababayan natin, they can easily check at mapupuntahan kagad nila ang inyong mga pages. So medyo bitin ng oras pero hopefully sometime soon mas mag-delve in pa tayo sa mga conversations natin, Miss Irene, sa usapin.
Oo, actually hindi pa natin na-tackle yung GSIS, ay yung Ginhawa Flex at saka yung Ginhawa Lite.
Oo.
Sa susunod na lang.
Ayun. Oo, sa susunod. Mag-ikakasa natin yung part 2 na yan kay Miss Irene para mas maintindihan ng mga miyembro at mga pensioners ng GS na under ng GSIS kung ano talaga yung mga full benefits na meron sila. Pero with that being said, Miss Irene, again, thank you, thank you so much po sa inyong inilaan na oras dito sa amin sa DWIZ at Aliw Channel 23. Magandang araw po, ma'am. Thank you, thank you.
Magandang araw, maraming salamat po sa opportunity na maipalaganap namin ang aming mga benepisyo kasi po pag hindi alam ng miyembro ang mga benepisyo, hindi po nila mae-enjoy ang mga ito.
Ayun.
Maraming salamat po.
Ayan, maraming salamat, ma'am. At ingat po kasi alam ko maulan din, <laughs> medyo masungit ang lagay ng panahon. Miss Irene, thank you, thank you po.
Thank you po.
Nakakwentuhan at nakausap po natin si Miss Mercedita Irene Tayag, Manager ng Corporate Affairs Department sa GSIS.